Magbabalik para sa ikalawang season ang Maharlika Pilipinas Volleyball Association kasunod ng matagumpay nitong debut nitong nakaraang taon. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel.
Dedepensahan ng Bacoor City ang kanilang titulo sa nalalapit na pagbabalik ng Maharlika Pilipinas Volleyball Association o MPVA. Ngayong season, inaasahang mas matindi ang aksyon dahil 9 na koponan ang maglalaban-laban para sa titulo. Ayon sa founder at chairman ng liga na si Manny Pacquiao, napakahalagang masuportahan ng bawat major sport sa bansa. Ito umano ang dahilan kung bakit niya itinaguyod ang MPVA kasunod ng pamamayagpag ng kanyang boxing promotion na Blow by Blow at basketball league na Maharlika Pilipinas Basketball League.
Lahat ng sports gusto kong suportahan. Eh, yun lang muna ang makaya ko eh kasi <laughs> hindi naman pera ng gobyerno ang ginagastos ko, <laughs> sarili ko rin. So limited lang yung budget natin. But at least may mga programa tayong nasimulan na pagdating ng panahon magiging legacy sa sport.
Binigyang diin din ni Pacquiao kung gaano kahalaga ang pagde-develop ng mga atleta sa grassroots level dahil naniniwala siyang ito ang susi sa pagtuklas ng mga susunod na sports superstars sa bansa.
Kailangan talaga natin mag-develop sa grassroots kasi we cannot produce a quality player, quality athlete kung hindi tayo mag sisimula sa grassroots level. Importante kasi yun.
Aarangkada ang Season 2 opener ng MPVA sa balwarte ng defending champion Bacoor Strikers. Idaraos ito sa darating na araw ng Linggo, ika-11 ng Agosto. Rafael Bandayrel para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.